Salamat po. Ayan, please support Stone Tall. S T O N E T A L L. Yan, tita, thank you, thank you, thank you, thank you po. Ito, KaTechRam, maganda rin yung ano, yung bago uminom ng Catapres.
Oo, hindi pa pwede inom ka ng Catapres na di ba pinapresyon.
Blood, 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 blood pressure muna.
Kasi baka mamaya mababa pala or what.
Di ba alam?
Bigla mong inom.
Di ba namatay siya yung
Oo, yun. Mahirap yun. Kasi pinainom, ayun pala, mabagsak pala ang presyon.
pinainom na pinainom
Akala niya.
Pero yung pampababa, pampababa.
Oo, mas lalong bumaba. Kasi na ng mababa, mataas.
Akala nila tumaas, hindi nila alam puyat pala yung tao.
Si nanay, mahal ba?
Hindi binipi.
Hindi binipin.
Para sa, pero wala, wala na yung lamig eh.
Siguro na ano siya.
Hmm.
Uminit na yung ano.
Oo.
Hindi, kailangan talaga ipinipresyon bago magpainom ng Catapres.
At dinig ko naman kay Joanne kanina. One, ano, one,
thirty-eight, thirty-nine.
over eighty. Nadinig ko yung eighty. Ay, okay yung puso niya ka ako.
Pa one fifty na eh.
eighty, eighty-nine,
one forty-eight.
one forty,
eighty-nine.
one forty-four, one forty-five.
eighty.
Hindi, nung, nung una-una.
Over ninety to.
Oh, one forty, eighty, sabi niya.
Di ba?
Ah, oo, hindi na masyado.
Yung eighty pala narinig ni Isda, yung heartbeat. <laughs> Kailangan ko Kinabahan din, one twenty-six over eighty.
Basta ten hours. Ngayon, bilangin mo ngayon yung huling, huling ano niya, inom. Yung ano, di ba nag-pineapple na ba siya?
Eh, ang gagaho niya rito.
Basta pagkatapos ng pineapple.
ten. ten.
Oh, pagkatapos niya, wala na siya ano, bil, magbilang ka ngayon.
ten.
Eh, painumin mo na muna, Nay, para
Up, o basta painumin mo muna. Basta pa after na wala na siyang ano.
Tubig yan, ta.
Minsan sa pineapple.
Eh, di naman inubos ni tatay eh. Tay, uubusin mo dapat.
Hindi lang talaga.
Nagpupuyat, ikaw nga puyat ang puyat.
nine, nine. nine. Naghahanap pa rin na kami ng nine.
Ay, yung isang mata niya,
Hello.
O, tay, mag-water ka na para kasi kung mag-aano ka, tay,
nag-ano, apektado kasi yung mata na yan eh.
Tubig.
kaya.
Kaya nga si Ryan,
Hindi ba mamaya kailangan rin niya rin ng ano?
Ah.
Baka mataas na cholesterol niya.
Nung naramdaman mo yung Kuya Poren, ano yung isip mo?
Siya, nagpa-test ng, nag, nagpa-check up siya.
Nagpapacheck up ako eh. Kaya nga, sa taon na nga ako di nagpapacheck up eh. Kaya nga nagpa-check up na ako.
Nagpa-check up kaya, pati mata niya, pinapacheck up niya.
Hindi, yung naramdaman mong ganun kasi para nang babagsak tatlong beses, parang nagulit-ulit.
Ano bang feeling?
Anong...
Naramdaman ko lang yung dugo ko rito, hindi makaagos.
Siya hindi niya nararamdaman yung babagsak.
Parang hirap siyang dumalo.
Hmm.
Hirap dumalo.
Kapag nararamdaman mo ganun para kang babagsak, kailangan umano ka na. Huwag kang tatayo.
Hindi niya kaya. One, one fifty one fifty siya.
Ah, yun nga, hindi ako tumayo.
one forty nung isa.
Kahit nasa ang lugar ka, kailangan umupo ka, umupo ka.
Hindi ako tumayo. Oo, oh, yun ate, tama.
Kasi once na ano, ay sigurado, babu pag nabuwal ka, at least pag nakaupo ka, mag, mabuwal ka man, oo.
Kasi ramdam ko tutumba ako eh.
At least mabuwal ka man, sigurado, hindi kayo yung bigla yung bagsak.
Hmm, tama.
Mm-mm.
Mukhang tubo lang mo.
Hmm.
Ano lang?
Pero una kong pero una kong naisip, so nag-ano na ako, tin- tinawag ko na si God. Pagtawag ko kay God, iniisip ko na sila. Parang ganun.
Bata mo.
Hindi, kasi meron talaga na-stroke ng bata.
Oo.
Walang pinipili.
Pero ano, wal, hindi siya masyadong malungkot. Hindi ako masyadong malungkot kung mawawala ako kanina.
Ikaw naman sinasabi.
Sabi ko kanina.
Baby mo, dapat na ngayon ka mag-ingat. Kasi yung buntis siya, no? Huwag ka na maglabas-labas.
Hindi, magpa-test muna siya.
Kaya
Kaya bukas.
Day off ka muna.
Ano ba ang oras niya?
Hindi, kala ko nga mawawala na ako.
Ah, ganun ang ano mo.
Oo, ganun talaga te. Kaya na,
Sabi niya sa akin, man, nahihilo ako. Gumanon siya.
Tapos, di ba narinig mo God na akong God?
Kanina ate,
Sobrang lamig ng paa ni
God, sabi ko, Lord God.
Oh, ganun tumataas ang presyon eh.
Yung kamay niya.
Si nanay ganun, nalalam, nalalamig.
Sabi ko Baka ako kinakabahan eh.
Oo, may kasamang nervous yun.
Kaya, Ah,
Oo, may kasamang nervous kasi.
Tapos si Tita Jo, nang sinabi pa ni Tita Jo, huwag kang kabahan, lalo akong kinabahan.
Huwag kang kakabahan.
Eh kasi, kasi palamig na ba, una dito lang, yung paa, ay yung sa,
Ay, ninenervyos siya. May kasamang nervous.
Kanina ta, pagkasabi mo yung ano, sabi ni ganito na yung presyon. Tapos sabi ko, yung ganito wala yung color.
Ah,
Ako, may panic na to. Kasi ba, mukha lang nagpapanik eh.
ah. Pero ikaw, pinipigilan mo yung panic mo eh, no?
Oo. Kaya, kaya ano yung
Ako din, yung panic ko, pinipigilan ko lang. Parang, Lord, bahala ka na, ganun.
Sabi naman ito, natutulog na.
Mm.
Eh, dapat aircon.
Pero aircon din. Basta malamig. Yung para at least.
Eh, siya nagsabi siya nagpapatay kasi
Hindi, pina-off ko. Masyadong nilalamig yung ano ko.
Ayaw electric fan.
Ay, may kasamang nervyos.
Eh, dapat ano to.
Konti lang.
Ah, nervous.
Mas malaki may aircon para malamig.
Hindi, kaka pinatay niya kasi yan nilalamig.
Kasi ibang pakiramdam niya.
Eh, nakanervous siya kanina.
Pero maandar yan.
O, ba, oo na.
May ano rin siya kasi.
Baka display.
Okay, umaandar na naman sa baba namin pag may mga visitor.
Kababa na ni Betty.
Nakataas din ang presyo ni Nina eh.
Kaya nga, dapat talaga eh.
Eh, yung chicken nga namin ko, dalawa yun na yung gumano eh. Kasi sobrang init eh.
Oo.
Iba yung init ngayon, Ramil. Yung huwag manggaya nung ano.
Hindi, saka baka yung pagod.
Pero hindi, maganda. Ay, ay, pero malamig pa din naman.
Pagod.
Yung sa kamay niya hindi na.
No, wala na. Ito, hanggang dito kanina eh.
Basta pag ano.
Kaya napanik ako. Diba pinigising ka ako yung bata, yung dalawa.
Hindi, ninayos ko na din eh. Para kasing ano eh, parang ganun ng ano ko eh.
Baka may mataas sa'yo.
Parang gusto ko din silang makita.
Baka may mataas sa kanya.
Cholesterol yan.
Cholesterol yan.
Cholesterol, yung uric acid
Chicken
Wala ko na, wala ko na.
niya, triglyceride.
Cholesterol, triglyceride, ah,
Hindi, basta palis ka mo. Lahat.
Uric ko yan.
O kaya sugar.
Ano package, package one yan, ano?
Umpisahan nyo na yung fasting niya.
Ah, package one.
O sabihin, Jack, package one na sabihin mo, ano?
Opo, ten.
Uric acid naman yun, hindi naman masakit
High precision. High precision.
Oh, sa precision, basta sabihin.
kasukasuan mo.
Eh.
Oo, oh, yun ang sinabi ng doktor. Ang kolesterol hindi nakakamatay.
Sa yung kasi yung cholesterol may stroke ka.
Yung pagtaas ng presyon.
Hmm.
Di ba itatak mo kanita?
Pero buhay ka.
Yun yung pumuputok, yung mo.
Yung pressure, malalagutan ka ng ugat sa ulo.
Sa high blood, no?
Oo, yung aneurysm.
Malamig pa.
Guys, akala ko kung ano yung tin- natatanaw niya. Gumanon pa siya, parang may natatanaw ako. Yung pala, donut. Sabi ko si donut.
Daking donut.
Matulis na ako. Kahit malayo, nabawasan ko.
Tagal ko ang binabasa.
Pagka sa donut tsaka sa milk tea, ang tulis ng mata mo.
Ay, tayo sila na kami ng donut.
Sabi, sabi ni Kitim, ay, da, ayun, nakita ko.
Tinignan ko
Ay, oh, daking donut.
Akala ko kung ano yung nakita.
Tanaw ako. May natatanaw na ako.
Saan?
Ay,
Yung akin donut.
Ayun ba, donut na.
Ah, sige, bili na kayo.
<laughs>
Magpipila pa naman ako.
Yaw! Bili! Bili!
Ah, bibili. Bibili na kami, guys.
Yaw!
Daking donut.
Natanaw ko ng malayo.
O, babaling na kami, guys.
Wala, wala pa eh. Wala pa din dumila. Alam mo, may dun sa ano. Dito doon. Natanaw talaga ako. Ano, picnic oh. Ayun, oh, lalaki.
So, ayan. Ano ba kami? Yung chocolate tsaka ano?
Tsaka, tsaka,
Anong flavor? Chocolate ng lahat o klase-klase?
klase-klase.
Okay.
Dalawang blocks ah.
Bigyan mo sa, sa bahay pa.
Ah, okay.
Sige, sa box na lang.
Sa box na lang.
Klase-klase.
Klase-klase.
Okay.
Dalawang blocks ah.
Bigyan mo sa, sa bahay pa.
Ah, okay.
Sige, sa box na lang. Sige, Alvin.
Sa box na lang.
Stop mo.
Wala yan.
Bigyan mo. Bigyan mo. Bigyan mo. Bigyan mo si Alvin. Hello.
Hello guys! Wala na. So guys, bumili na po si Calvin ng ng ano, ng donut.
Saan yung kabila yun?
Napaka mo sa donut.
Ligaw mo kasi para makita natin kung saan siya. Baling, baling mo. Baling mo kasi. Yung balingan dyan.
Wala ko. Sorry.
Zoom mo.
Wow.
Wow, magic! Ibang-iba ang klase.
So guys, bumili na po si Calvin ng donut. Baka may matatanong naman ako mamaya.
Ano pala bumili silang steak andyan siya doon.
So yun guys na. See you later po. Ingat po kayo palagi. Okay. Update na lang po namin kayo pag na nakabili na po si Calvin the Box.
Mahal po namin kayo.
Sabi po.
Few moments later.
Bili na po si Calvin the Box.
Manyaman niya?
Manyaman na. Wow! Wow! Sabi na.
Tara, lantakan na natin yan. Hindi ako ay nakita mo yan.
Kaya tayo.
Ayan guys. Nagka, nagkaagawan na yung dalawa.
Kevin, nakuha ka na. Sa'yo, Kevin.
Wait lang, magdadrive pa ako.
Sige, kain muna tayo.
Um, punta tayo dun sa kabila.
Matigas? Manyaman.
Yun!
Sarap?
Magyaya naman kayo dyan!
Kaya kain po kayo.
Ano po?
Kain po kayo, kain po tayo.
Kain po tayo.
Yeah. Wow!
Kain ta!
Hindi ko na wala.
Ayan na, ayan.
Ano?
Ayan. Ayan.
Ano sa'yo yan? Ito lang sa akin.
Kami naman oh.
Pwede po.
Oh no! Oh no! Mm. Sarap ng libre.
Pasalubong ng bayan.
Sarap. Hmm.
Parang medyo masarap siya, no?
Hindi na tatay niyo.
Saan? Yabo, sige, taklan lang atak.
Huwag kang papauli. Hindi mo dyan sa tayo dito. Tayo dito.
Ano yung tatay niyo umihila?
Alin dyan ako kay tatay?
Ito yung iwan mo. Yan.
Kakain ko.
Tingnan
May cheese!
Tingnan nyo guys, ano naman yung nakikita ng dalawa.
Ay, may cheese.
forty pesos lang.
Sulit na na malaki. Sulit na yan.
Nako, malaki lang sa picture yan. Pag binili nyo lang, pag binili nyo yan, parang pandesal lang yan.
Wala, wala mapili din niya.
Sabi guys, ubos na yung isang box.
No, no.
Binuksan na naman yung isa.
Wala mapili Kevin. Maya na pagdating ng milk tea.
Masarap. Masarap lahat eh.
Marami ang mapipili dyan.
Masarap lahat eh, no?
Pagdating, pagkakubas agad yan.
Kaya ano, nadala ko muna.
Ito talaga yung masarap. Kevin, nabante mo ba?
Yan. Guys, bagay ba sa akin to?
Oh my God! Wow!